Good morning po, mga kalaki. Ngayon pong October 13, alas 8 po ng umaga. Ito na po, mga kalaki, ang ating mga 3-digit lucky numbers na alam ko pong inaantay nyo kani-kani-kani-kanina pa. Umpisahan po natin, mga kalaki, sa Canada, 121. Greece, 380. Israel, 924. Las Vegas, 896. Saudi, 230. Japan, 182. Italy, 794. Germany, 703. Korea, 268. Dubai, 115. Malaysia, 929. Taiwan, 308. Thailand, 214. Philippines, 763. India, 692. New Zealand, 748. Australia, 250. Mexico, 712. Texas, 159. China, 873. Singapore, 726. Hong Kong, 717. At sa Sweden, 069. Ayan po, mga kalaki, kompleto pa mga 3-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo para mabaliktad man ang numero. Panalo pa rin po tayo pag inirumble nyo po, inilaban nyo. At pwede po yung tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National po, mga kalaki. Uy, palitan mo na mga numero mo ha. Lagi ko sinasabi, pag hindi na lumalabas, ipalit mo sa amin. Malay mo, swertehin tayo ngayon. Ber months ngayong October para masaya ang Pasko. Good luck!